Halika na, halika na, halika na. Bumalik na tayo. Huwag ka na matigas ang ulo. Susunod ka rin eh. Halika na.
Nakalagay dyan na medically incapacitated ang asawa ninyo. Kapag tuluyan ng magaling si Mr. Guevara, bibigyan ko kayo ng panibagong medical clearance.
Thank you, Doc. Sa totoo lang, talagang kailangan ko ito para mapatakbo ko yung business namin habang nagpapagaling ang asawa ko.
Of course, I understand. So kung meron pa kayong kakailanganin, sabihin niyo lang.
Actually, Doc, iniisip ko baka pwede ko nang ilabas sa ospital si Rico.
I'm sorry?
Eh, hindi ba kayo na rin ho nagsabi na malapit na siyang gumaling? Baka naman pwedeng sa bahay niya na lang inumin yung mga gamot niya. Sa totoo lang, gusto niya siyang makita nung anak kong bunso eh. Eh, hindi ko naman ho madala dito yung bata dahil meron pa ho siyang trauma sa ospital.
Pero
Dok, pag-isipan niyo naman, please naman, baka pwedeng iuwi ko na si Rico.